Ayan. Bombahan na naganap. Oh.
300 nga lang panalo ko doon, 300 nga lang eh.
Di wala mahalata mo naman talaga yun.
Ayan, oh.
Pinagtatanggal ka nga namin eh.
Ito napakalakas
Wala naman si JR, wala naman talo rin yung laki ng tama niya, no?
Kahit wala na tayo yun, ako ba naglalaro?
Wala nga tayo magagawa.
Oo nga, hindi naman namin kami bibintangan.
Eh, yun ang isip eh.
Ayan.
Hindi lang naman ako eh.
Lakas ng tama nyo. Hindi naman ako naglalaro.
Ayan.
Ako ba naglalaro?
Magkakasama tayo, gagawin namin sa inyo.
Talo rin ako ah. Ba't nandun tayo, inuulit yun ah.
Oh. Ayan.
Bibintangin nyo ako. Ako nga talo rin eh.
Kaya nga sinasabi ko lang, hindi naman kami nang bibintang eh.
Oh.
Jay, alam na, kitang-kita naman kasi, Jay.
Mahalaga pangit nga ng laro nila.
Kung binenta tayo sila sermon pero hindi kami.
Eh magaling yung Magaling yung kalaban, Jordan, hindi patay.
Patay na patay na yung kalaban eh. Kaya tama.
Ayan. Bombahan, bombahan.
Leeg na leeg na yung kalaban.
<laughs> Ayan. Ngayon. Oh, ano kayo, open forum kayo dyan, huwag kayo mahiya. Sabihin nyo yung mga nahinanakit nyo.
Hindi, wala kami inaano sa inyo.
Oh.
Talo nga rin ako eh.
Sana, kung gano'n yung laban, sana nagpumutok.
Oh, ayan. Nagkatapat-tapat na sila.
Tanong mo nga sila kung pinapusta ko sila na malaki.
Ikaw, si JR, kasi JR sa inyo.
Ayan.
Ano siya, tinulat lang yun dun ah.
Saka magkano lang po sa ano, 10 lang.
Tsaka pag napunta doon yung mga yun, sana napunta yung mga yun doon.
Nagkatapat-tapat na sila.
Si Sermon nga naglalaro sa si ano, eto si Bagarino.
Ito, laki na sa ko, gusto pera ko.
Oh.
Tanong mo nga yan kung pinababa ko sila ano dun, sila Abad. Kusang bumaba yan dun. Wala nga akong pinapababa sa kanila. Sila Bugs lang pinapababa ko dun. Kung bubombahin ko kayo, hindi ko nga kayo tinat lahat eh.
Oh.
Wala naman ako tinat sa inyo eh. Tinat ko ba kayo, Bad? Ay, Totoy, hindi ko nga kayo tinat eh.
Oo nga, wala nga, pero alam naman namin eh, sinabi mo naman na may laro.
Kung bubombahin ko kayo, ano sinasabi nyo? Ikaw, hindi naman kita tinat na pumunta ka dun ah.
Kaya bumaba kami.
Sinasampung-sampung nila sa side tapos pagkatalo ko.
Natalo kayo, maninisi kayo ng player. Wala nga akong tinat eh.
Lagi na lang ganyan naninisi, wala kami sinisisi.
Pinapababa ko nga lang sila Bagarino eh.
JR, hindi kami naninisi. Bomba talaga laban kanina.
Tatlong player.
Paano ba mo?
Kitang-kita naman eh.
Wala naman pusta sa labas. Pati mga manager nila.
Tatlong player lang pinapababa ko doon. Kahit ako
Ah, ganito ah.
O, sino pinapusta nila?
mamusta.
Ah, Ted, ito, tinan mo ah. Tinan mo. Sabi sa akin ni Alvin, nagsalita sa akin, nasa gilid kami. Sabi sa akin ni Alvin.
Ay, wala yan, Des. Wala yung ganyan.
Ah, ito sabi sa akin ni Alvin, oh.
Kalaban natin yung si Alvin.
Nag-CR ako.
Maraming pera yung mga yun, mga scammer yun.
Ito nga eh. Sabi sa akin ni Alvin.
Huwag na tayo gumawa ng issue, Des.
Hindi ako gumagawa ng issue ito eh. Kung ito kasi.
Pangit.
Sabi sa akin ni Alvin, oh. Jordan. Sabi na ako 6K.
May kumanong pa nga din,
Ah, tinan mo
O, ano yun?
oh.
ah. Ah, tinan mo ah. Sandali lang.
Sino ba nandun? Sila Boss JR nandun ah.
Ah, sabi ko sa akin, oh. Sabi ko ako 6K. Sabi ko, sige, wait lang. Magkano na ba pusta sa loob? 22 na. Nakasan mo na. Oo, 22.
Kaya nga kuha siya ng kuha eh.
Kaya nga kuha ko ng kuha eh.
Open yung Open talaga pusta daw pag si JB.
Ah.
Eh, open nga siya sa labas.
Tapos malaman mo magkano pusta.
May isang kumanta sa akin. Sige na, kunin mo na. Kumanon, ano yung indat na yun? Tatlong lalaki.
Mamaya-maya, may lumapit sa akin 6.
Nakakangilala kayo.
Hindi, may lumapit kasi sa akin 6K. Jordan, 6K ako. Kinuha ko ngayon.
Oh.
Sabi sa akin na Alvin, oh. Nahalata ko siya eh.
May pumasta ko ginagawa niyo.
Sabi sa akin na
Kasi yung mga pera nyo, hindi mga palaban.
Alvin, Jordan, ibalik mo.
Pag natalo kayo, maninisi kayo.
Hindi talaga palaban kung ganun.
Ba't maninisi nga kayo?
Sabi sa akin na Alvin,
Wala naman kayo pinapababa na
Kahit di kayo
wala kami sinisisi.
malaki.
Oo nga, wala nga
Magkakasama tayo una pa lang eh.
Ayan, nagkakagulo na.
Yung una nga, naka-side bet ko eh. Yung side bet ko eh.
Talaga, wala talaga laban pera namin.
Nagkakagulo na yung ano, banayad.
Sabi sa inyo,
Promise, wala talaga.
Walang laban, oh.
matibay yung kalaban.
Diba?
Ba't kami kayo inaano nyo?
Ayan.
Wala nga laban pera namin doon.
Nagkaano na yung
Hindi, wala naman kami pinabibintang.
Dapat
nagkaano na, nagkakagulo mga banayad.
Tama yun.
bumoses ka.
Mga, ayan.
Dapat nagsalita ka.
Banayad, banayad.
Hindi inaantay nyo, tatay nyo.
Mga grupo ng Banayad.
Kahit tawagin na patatay niya eh.
Hindi tatawag tayo, magpapabarangay sila.
Tangina. Hindi magpabarangay sila. Kaya, papaliwanag yung totoo.
Lahat ng tao doon, puputin nyo.
Ha? Okay lang. Mali naman yung ginawa nila eh. Kitang-kita naman eh.
Paano nga mali? Pati nga tayo talo.
Hindi naman sinasabi namin yun kasi dapat, ke, ikaw nagulot na, dapat sinabihan mo, ikaw, sermon, tangina wala ka man aksyon, ako lang, ako lang. Ang laki-laki ng pusta namin.
Gagawin nga natin sa loob.
Wala ka namang alas. Laro nila yun eh.
Ito nga sinasabi ko sa iyo, JR, eh, ayaw mo pang makinig eh.
Saka hindi pa tayo talo, tinigil mo na.
Ito nga sinasabi ko nga sa iyo, JR, eh.
1-8 pa lang yung score.
Lumapit, umihi ako. Ah, ito ha, tinan mo ha.
1-8 pa lang yung score, tinigil mo na. Paano tayo matatalo doon?
Umihi ako. Pag ihi ko, nilapitan ako ni Alvin. Sabi sa akin ni Alvin, Jordan, 6K pa. Sabi ko, saglit lang. Magkano pusta sa loob, Alvin?
Pero dami-dami pera ng mga yun.
22. Marami nga. Sabi sa akin ni Alvin, oh, 22 pusta. Okay na, nakasara. Okay na. Oh, nag-usap namin ni JR.
22, 10 nga lang.
20, 10 pisan, 10,000 lang.
Eh, 22 sabi niya eh. Oh,
Gusto nga lang namin nila
10,000!
oh,
JR yun.
May pusta kayo!
22.
May pusta kayo sa loob!
Oh, 22.
Wala nga, kinuha ko nga eh.
Oh, lahat sila kinuha nila yung pera nila sa
Diba?
Oh, pero sa labas, ang laki kasi.
loob ah. Kami lang may pusta sa loob ah.
Open na open yung labas, oh.
Open talaga yun.
Napaka-open.
Tangina mo yung isang tao doon, si
Open talaga pusta ng mga yun.
Yung isa, yung parang uhugin lang ron, tangina
Boss JR lang, dami-dami pera.
Yung kalaban lang nila, 5,000 yung SKB.
6'5". Laki ng 6'5 na yun.
Sa tao uhugin, 6'5".
Hindi, malakas talaga mamusta yun, yung may tato.
Mga scammer yung mga yun eh.
Yung may tato, malakas mamusta talaga yun.
Bumababa nga sila dun, oh.
Totoo yun. Ako, totoo yun.
JR, ano ka pa naman?
Malakas yun mamusta.
Kailan napusta si Alvin ng 22?
Sa totoo lang.
Kalokohan, pumunta nga ako doon, 5,000. Ah, naiiwan ko eh.
Ako ah, yung kausap ni Banayad kanina, yung may tato rito,
Kay Renzi nga lang, 5,000 lang
Sino pa?
talagang malakas mamusta yun.
gusto niyo.
Oo nga eh.
Sino?
Kay Renzi, talaga.
Naniniwala ako doon.
Eh siya lang pumupusta rin sa kanila lang yun eh.
Dahil bumababa talaga kami doon.
Hindi magtitiwala ka ba sa laro doon?
Kaya nga, ba't open pa ngayon sa labas?
Sila JB nga naglalaro eh. Hindi pa kinaintindi sila JB matibay yun.
Sabi ko naman sa inyo, matibay si JB.
Tangina JR. Tangina JB. Sabi nga ni JB.
O, pagod nga lang, eh, yung galing nun.
Tapos, may video ako dito. Oh, oh. Ay, video. Para maniwala ka. Maniniwala ka, ganyan ginawa.
Tama na, tamang hinala kayo.
Oh. Hindi kami tamang inala. Inaano lang namin, ayun oh.
<laughs> Nagkakagulo na.
Pares lang talo.
Ayun oh. Tignan mo.
Nagkakagulo na yung Banayad.
Oh, sumundot. Kahit sa mo tingnan yung JR.
Eh, sumundot siya.
Ayun oh.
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 Pinaglalaban niyo yung mali.
Ano yan? Hindi namin pinaglalaban, guys.
Nagkakagulo na. Grupo ng Banayad Play, nagkakagulo.
Kaya tayo talo.
Dapat pagka gano'n,
Bakit pa yung ginagawa niyo?
Sila Ryan, sila Jordan, sila JR.
umaakson kayo. Hindi naman kami nag-iyan.
Paano action? Tinabla mo agad, 1-8 pa lang score.
Tambak na tambak na.
Tabak na tabak, 1-8 pa lang, 1-14 yun.
1-8 lang.
Malapit na.
Oh, kaya tayo natalo, tinabla mo.
Papaduluin ko pa ba yun?
Pero talo bayad talaga.
Talo talaga yun.
Oh,
Balik.
Ang tibay-tibay nun ni JB. Si Abad nga, sabi ko si Abad ka matibay.
pala eh.
Sabi ko nga, ikaw na lang maglaro ba, di ba? Ayaw ni JR. Sila na daw. Oh.
Ayaw nga kaya ba't kituti nga ka?
Kung matibay pala yun, dapat si Abad na lang pinaglaro natin.
Sinabihan ko sa kayo, pagurin nga lang yan, pero matibay yan.
Oh.
Tapos pinaglalabas nyo pa yung pusta nyo.
Natural kasi akala namin ano eh.
Hindi ganun, talo-talo tayo.
Akala namin, kami nga lang may pusta sa loob na 10,000 eh. Alam ko ba yung mga sabi ito? Wala nga akong alam
Yun na nga, Jay. Never mo. Sana laki-laki ng pusta, Jay. Kahit kailan.
Hindi yung player lang naman eh, Kuya Jay.
Pinapapusta mo ako, Jay.
Wala naman sa pera niya eh.
Ayaw natin nasasaktan yung bata natin, tapos
Yung player nga lang.
Oo nga, ba't nga kami inaan nyo?
tayo nananakit tayo.
Di nga namin kayo inaano yung player lang.
Ba't ano ba ginawa ko? Ginanong ko lang naman siya.
Pangit nga yung best, ganun, pangit yung pangit.
Oo.
Sinabi mo, bubombayin ko kayo, ba't ko kayo bobombayin?
Di ko bomba hindi.
Ito kayo
Wala akong ganun.
Bomba yun, 10,000.
magkakasama tayo. 10,000 sa amin lang yung...
10,000 basta namin sa loob.
Kahit yan, wala yung mga pusa sa loob, oh.
Kaya, tagal na natin magkakasama.
Serno, tsaka si ano, tag-40, oh.
Kaya nga, JR eh. Yun na nga, JR, nagugulat na ako sa'yo eh. Ang laki pala ng pusto sa loob, ba't di mo man ako pinapasok?
Magkano ba basta sa loob?
Sa amin pa nga lang, pinusta na namin 10,000 eh. Kinuha na namin eh.
Eh, kahit kailan, hati-hati pa rin tayo sa loob. Ano yan? Kinuha ko 6'5".
Oo, okay. Dami pera tao doon, puro scammer tao doon, ginagamit ko ito. Tapos JR nga, biglang pinupusta yun eh. Hindi na nga nakikialam yun eh.
JP lang, yung naglaro, yung scammer.
Pero yung malaki, yung may tattoo talaga rin, malakas mamusta yun.
Maraming pera yung si Alvin.
Oo. Alvin ba yun? Yung nakalaban namin, nakalaban ko shooting doon? Yung naglalaro ng Dota, ay di, ano, yung, talaga malakas talaga mamusta yun, maraming pera yun.
Talo lang talaga tayo.
Pero JR, yes. Talo tayo, pero hindi sa ganun paraan. Puta na, walang kalaban-laban pera natin.
Eh, dapat nga din na natin pinustahan kung ganun. Diba?
Hindi naman kasi kayo pinipilit mo sa kanila.
Siyempre, halatang halata.
Oo. Saan ko makikita ng ganun?
Tapos tumira, putang ina, napakalakas.
Bahala kayo sa buhay niyo.
Tinira ni ano, ginanon, binato.
Leia pala.
<laughs>
Oh, ikaw
Naman tayo bago.
Tangina awit.
papayag ka ba ng ganun, JR?
Hindi naman tayo bago.
Siyempre, tatabla ko na yun. Pero magbabayad ako, nagbayad ako, JR. Kahit anong mo doon.
Paano hindi bago eh, ganun nga laro ng dalawa.
Puro kaya ron.
Pare-pares tayo talo. Paano malabo?
Ang maglaro lang. Si JR, tahimik lang.
Di ganun maglaro. Talo nga rin kami.
Talo rin kami ah.
Kasi ito, di nyo pa daw bigyan to. Pinaglaro nyo.
Pinaglaro nyo, magkano na panalo namin?
Ay.
Gusto ko nga, 350 lang eh. Sila na nga po na priority ko, 3,000 sa kanila, 6K lang.
Wala nga si, wala nga.
6K lang pusta eh.
Okay lang yan.
Kawawa yung bata eh.
Sabi na.
6K lang pusta nun eh. Priority ko na nga silang player eh.
Magkano ba basta niyo una?
Eh, walang pusta nga ito eh. Sabi ko kasi meron, siguro niya dito.
Okay lang yun, Jay. Walang problema yun, Jay.
Tapos wala na pala.
6K nga lang pusta nun eh.
Oo nga, paano to? Bata na to, bata na.
350 nga lang nakuha ko nun eh.
Si Ate, talo 3-8. Magkano talo mo? 11-8 ako, 11-5 ako.
Ang laki ng talo si Saibit.
Ikaw, magkano ka?
Apat, 2,000.
11-5 yung 2-5 na lang daw.
Ano 2-5, JR?
Oh?
Kinuha ko 6-5 oh.
Kaya, tanongin mo si B-Boy kung magkano sa akin.
Di ba? Ano wala? Yan na naman kayo eh. Yan ang sinasabi ko sa inyo.
Tanongin mo nga si B-Boy.
Itanong mo doon sa kapustahan ko.
Si B-Boy kausap ba't nga kayo pumusta ng ganun?
2-5.
Ang hirap na
6K nga
Hindi mo
kasi pag pumusta kayo,
kinuha sa akin eh.
naman player yung pupusta ka ng ganun.
pag natatalo, sinisisi nyo.
Natural, matiwala kasi kami.
Hindi naman natin player yun.
Oh, di ba tiwala tapos.
Kasi sabi kami sa bawi. Alam na lagi akong talo eh.
Kaya nga dapat di ganun. Sinabi ko na sa inyo matibay yung player ng kalaban eh.
Puta, nagugulat ako. Putang na, nakaupo doon. 3-5 pa, 6-5 pa, 5-5 pa. Look, sabi ko na, puta ko.
Daming pera, no? Lakas mamusta.
Gago, nagugulat ka ako eh.
Oh.
Puta, tagal na namin pumupunta doon. Wala naman na nakuha ang ganun.
Si JP nga kasi maglalaro, sinasabi ko sa inyo.
Pasaibitan ko nga eh. Sabi, 1,000 tayo, sabi alis. 1,000. Binigyan niya sa akin 1,000 niya, sabi alis.
Ano, di pala paano yung mga pera niyo eh.
Ubos ko na lang ako kay Pipoy. Hindi ko alam kung kanino pera yun.
Dapat yung pera niyo tinatago niyo na lang.
Ay, ipot na lang daw kay people sabi.
<laughs> Ayan.
Big part din tayo. Nabot. Tiwala kami kay JR. Ba't si JR? Huwag yung si JR.
Naglalaro,
Wala naman sinisisi yan.
Kaya nga dati kayo pumusta ng malaki.
Hindi, okay na yun. Hayaan nyo na yun. Parang sinisisi. Akala ko lang ako. Hindi naman ako nagsalita dyan eh.
Mga player.
Alam mo siya, Ryan, binulungan ako nila Abad. Itanong mo.
Yan ang mahirap sa inyo yung pag.
Lumapit ako, 2,000, 2,000.
Oh, magkano si Uraga?
Madali lang mabalik ako may manager.
Magkano si Uraga? Walang pumusta kay Sermon.
2,000.
Si Jeff,
Oh, di ba nandito ako, nakatayo ako. Di ba sabi ko sir mo, halata na yan ba?
kinakausap nila si Jeff.
Oo.
Sabi ko, huwag niyo na papustahin si Jeff. Pag natalo yan, sabay bomba.
Eh, teka nga. O, ba't nga umalis si sir mo, pumunta ron?
Saan ba pumunta?
Papunta ron, sabi niya.
Eh, sinampal ni Jeff Jordan eh.
Hindi, wala pa yun bago magsimula. Eh, sila mga ganun.
Wala nga ba, tamang hinala ka rin.
Hindi, tungkol yun, tamang hinala, tamang
Sir,
Wala na akong pakialam.
hinala. Ganun lang yun.
dapat din nyo kayo pumusta ng malaki.
Akala mo ba, yes, akala mo nagbibiro ako, 2.5 lang pusta ko.
Bombahan, bombahan, bombahan.
Natay talo.
Wala ba naman eh.
Akala mo ba?
Huwag mo lang kakainggitan nyo sa event kasi kami rin naman magbabayad pag natalo eh.
Sila nga Oo nga, nagbayad naman kami.
Hindi naman naiingit sa Saibit. Ay, nang hirap kasi pag natalo kayo ng malaki. O, ano nangyari?
Hindi nga ganun.
Tapos JR, si JR
Wala naman kasi
Diba?
tahimik lang.
kami pinagbibintangan eh.
Tahimik sinabi, sabi ko, JR, JR, hindi naman ginagawa, JR.
Tahimik lang.
Ayaan nyo lang kasi.
Okay na nga yung talo eh. Wala na nga. Yung talo naman tayo. Wala naman, hindi naman babalik.
Ano ginagawa? Tinitigil ko, pinapatigil ko nga kanina, nangihirap sa ilalim.
Napatigil ko talaga yun.
Ang mahirap dyan, di ba sabi ko sa'yo, kay Jay, nakaupo tayo rito.
Ata lang halata. Tapos biglang, puta, 3 taon na nag-uulutan si Sermon, biglang sumakit yung ganito.
Doon ako nag...
Sabi ni Sermon, no?
<laughs> Oh. <laughs>
Tangina, wala naman gumagalaw sa kanya.
Oh. Ano, bombahan kayo ng bombahan. Ngayon, yari na kayo.
Hindi namin tayo pinagbibintangan, wala. Sa player.
Kakagulo ang mga player ng Banayad.
Kasi nababadrip kami. Dapat tinutulungan nyo kami.
Nahalata, ang daming nga nag-comment.
Hindi yung babanata ko si Sermon, inaawat ako nito.
Tulungan nyo kami, anong gagawin namin sa
Natural. Tangina, babanata ko talaga yung base. Mali na nga eh. Nakita-kita naman eh. Tanginang yan. Ano naman, hindi magalit sila.
O, di ba?
Tangina, mali naman kasi. Kahit anong.
Binanata mo yan, eh, kung may tumulong doon.
Hindi, banata nila.
Eh, tatay niyo taga doon.
Ah, tinutulong ko sa anak ko. Silip na yung laban, katay na katay.
Pati kita, silip na silip na
Hindi nga kilala yung player eh.
Balik ako.
Tangina, kitang-kita ako na yun.
sinabi ko matibay si KB.
Puta, katay na katay.
Alam ko nga, laban na ng una yun eh.
Kitang-kita. Oo, di ba? Sabi nga dapat, katay ito. Kaya nga pumusta kami ng malakas. Katay ito, tignan mo naman.
Hindi ko nakikita niya, ba't maglaro yun eh?
Pagod na eh, nakagano'n oh.
Oo.
O, gumanon lang, eh, tibay na laro nun.
Tigil ka na naman.
Yan nyo na yun. Huwag tayo mag-away-away dyan. Susunod. Tanginan yan.
Ang susunod, huwag na kayo pumunta malaki para pag natalo kayo, okay lang.
Kasi kilala mo naman kasi ako mamusta.
Kaya nga,
Sakit na sakit na ako sa baho.
babawi na nga, ganun lang. Pinusta mo, ganun.
Silip na silip talaga. Kitang-kita ako naman eh.
Silip na silip. Pag player mo nilaban, doon ka pumunta malaki.
Hindi ako nagsisisi, bes. Hindi ako nagsisisi.
Ako wala akong kaalam-alam doon.
Ang hindi nila ano, natatalo, eh, 20-20.
Hindi ako nagsisisi, bes.
Baka sinasabi ko sa inyo, bomba to, wala kang reaction eh. Sabi lang eh. Sabi lang, di ba sabi ko sa'yo, kay Jed, ganito,
Bomba to, sasabog talaga tayo.
Ka, sabi ko Rado, puta libre na, nandito na yung dalawa, binalik, sabay pinasa kay Sermon. Okay na niya, tapos tumitira ng malayo. Pag layap ni Sermon, nakita ko, ang lakas eh.
Bakit utang ko?
Ginanon sa kaliwa, pagkanan.
Wala naman ako utang sa'yo, Jay.
Yung utang. Yung mga nandun doon.
Pera ko rin naman kasi talaga yun, Jay.
Tol.
Totoo naman yun eh. Kahit sa madali yun, Jay, akin talaga yun. Kaya hindi kita binabayaran, Jay.
Ayan.
Pinahiram na nga kita, 8,000.
Jay, hindi ko pera yun. Pera ko talaga yun, Jay. Gusto yun. Kaya hindi kita binabayaran. Paglalaban ko yun, alam mo yun. Hindi naman ako kilala mo. Nasisira tayo sa pera, hindi ko alam bakit.
Kaya tayo ngayon sa ano.
Nasisira tayo sa pera. Hindi ko alam bakit tayo nasisira. Hindi ko nga alam bakit eh. Ako, kahit matalo nga ako, okay lang.
Basta maganda yung pagkatalo, no?
Oo. Kaya, Ryan, nasisira tayo sa pera.
Kahit sino naman eh.
Hindi ko alam kung bakit.
Ginagawa niyo pa kasi yung issue,
Wala naman issue, Jer. Ah, Bes, ikaw naniniwala ka. Teka lang, Bes.
tanggapin natin yung pagkatalo.
Hindi ako galit ha. Kung sa Makata ka, wala akong utang Wala ka, hindi.
Tangina, natalo ka nang wala kang kalaban-laban.
Wala talaga akong utang sa kanya.
Ano?
Doon pa lang, Bes, nakitaan ko na siya eh.
Hindi mo ako utang. Yung 8,000, 8,000 lang binigay ko sa'yo, 8 yun.
Ito na nga magsabi, Delevino.
Pera ko na yun.
Ay, no. Ano mo? Para matapos na ito issue na to. Oh, di ba? Wala naman siyang binibigay, di ba? Magsalita ka para matapos na.
Oh, yeah.
Oh, sige na.
Oh, yeah.
Ano sa inyo?
Okay, sinabi mo kanina.
Binigay ko 8,000 sa'yo ah.
Wala kang binibigay, Jay.
Ah!
Wala. Sisira tayo sa pera, tayo tayo magkakasama.
Ayan. Ayan tayo dyan. Patay tayo eh na.
Sisira tayo sa pera, Jay Ryan. Tayo, lagi mo tayo kumikita. Hindi ko alam bakit.
Bakit na kumikita? Ako nga nag-abono ng pera yun.
Kaya, maniwala ka sa akin, Jay. Wala akong utang sa iyo.
Pero,